Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Alam nyo ba na isa sa pinakamalaking health crisis sa Pilipinas ngayon ang diabetes? Ayon sa mga datos, halos isa sa bawat 14 na Pilipino ang may diabetes. At mas nakakabahala, marami sa kanila ay hindi ito alam hanggang sa magkaroon na ng malubhang komplikasyon. Oo, mga kaibigan, ang diabetes ay isang silent killer na dahan-dahan ngunit siguradong sumisira sa ating katawan. Ang nakakalungkot, marami sa mga sintomas nito ay akala lang natin ay normal na pagkapagod o simpleng senyales ng pagtanda. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 10 mga palatandaan o sintomas na maaring ikaw o ang iyong mahal sa buhay ay may sakit na diabetes. Ang maagang aksyon sa mga senyales na ito ay maaring magligtas ng buhay. Kaya panoorin ito hanggang sa dulo at alamin kung ikaw ba ay nasa panganib.
Pang-una sa ating listahan, sobrang madalas na pag-ihi, polyuria. Ito ang isa sa pinakakilala at pinakamalinaw na senyales. Kapag ang antas ng asukal o blood sugar sa iyong dugo ay napakataas, hindi ito mahusay na naifi-filter ng iyong mga bato. Ang sobrang asukal ay napupunta sa ihi at sumasama dito ang maraming tubig mula sa iyong katawan. Ang resulta? Napaparami ang iyong pag-ihi, lalo na sa gabi. Hindi lang ito basta isa o dalawang beses, maaari itong maging apat, lima o higit pa na nakakaistorbo sa iyong pagtulog at nagdudulot ng pagod kinabukasan. Kapag napansin mo na parang laging puno ang iyong pantog, ito ay isang malakas na hudyat.
Pangalawa sa ating listahan, lagi at sobrang uhaw o polydipsia. Ito po ay kaugnay ng unang sintomas dahil ang katawan mo ay nawawala ng maraming tubig sa pamamagitan ng pag-ihi ng marami, ito ay nagiging dehydrated. Ang utak mo ay nagpapadala ng napakalakas na signal na kailangan mong uminom. Kahit na bagong inom ka ng isang basong tubig, eh mamaya-maya, parang nauuhaw ka uli. Ang pakiramdam ay parang laging tuyo ang lalamunan. Ang sobrang uhaw na hindi maipaliwanag at hindi mapawi ay isa sa mga karamdaman ng mayroong diabetes.
Pangatlo sa ating listahan, bigla at matinding pagbaba ng timbang nang wala namang dahilan. Ito po, mga kaibigan, ay isang simptomas na kadalasang nagugulat ang mga tao kahit na parang normal o mas malaki pa ang kinain, biglang bumababa ang timbang.
Bakit? Kapag po kasi walang sapat na insulin o hindi ito epektibo, hindi makakapasok ang glucose o asukal sa mga cells para magamit bilang enerhiya. Para makakuha ng fuel, ang katawan ay napipilitang sunugin ng mga nakaimbak na taba at sa malalang kaso, ang kalamnan. Ang pagbawas ng 5 hanggang 10% ng iyong timbang sa loob ng ilang linggo o buwan nang hindi nagda-diet o nag-eehersisyo ay dapat bigyang pansin.
Ang pang-apat naman po sa ating listahan ay laging gutom at malakas kumain o polyphagia. Ito po ang kambal na sintomas ng pagbaba ng timbang. Dahil hindi nakakapasok ang glucose sa mga cells para maging enerhiya, ang mga selula at utak ay nagkakamaling isipin na gutom na gutom ang katawan. Kahit na kakakain mo lang ng mga isang oras ang nakalipas, maaring makaramdam ka ulit ng matinding gutom, lalo na sa mga pagkaing matatamis o carbohydrates. Ang katawan mo ay humihingi ng enerhiya, pero dahil sa depektong proseso, hindi nito nagagamit ang enerhiyang iyon.
Baka naman po, magpapasko na. <laughs> Tutal, wala namang kinikita ang channel namin. Baka po kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe. Okay na po. Maraming salamat po.
Panglima sa ating listahan, matinding pagkapagod at panghihina. Dahil ang pangunahing pinagkukunan ng enerhiya ng katawan o ang glucose ay hindi nagagamit ng maayos, kaya ang buong sistema ay nawawala ng power, kaya naman ang pakiramdam ay parang laging pagod, antok, at walang lakas gawin ng mga bagay na dati ay madali lang. Hindi ito ordinaryong pagod pagkatapos ng isang mahabang araw. Ito ay isang pang-araw-araw na pakiramdam ng pagkaubos na hindi nawawala kahit magpahinga ka.
Pang-anim sa ating listahan, malabong paningin o blurred vision. Ang mataas na blood sugar ay maaaring magdulot ng pamamaga ng lens sa loob ng iyong mata. Ito ay nakakaapekto sa kakayahan ng lens na mag-focus na nagreresulta sa malabo o blurred na paningin. Minsan, nagbabago-bago ang kalinawan ng iyong paningin sa isang araw. Sa umpisa, ito ay maaaring reversible kapag nakontrol ang blood sugar. Ngunit kung hindi maagapan, ang mataas na asukal ay pwedeng permanenteng manira ng mga maliliit na daluyan ng dugo sa retina na humahantong sa diabetic retinopathy at posibleng pagkabulag.
Pangpito sa ating listahan, mabagal na paggaling ng mga sugat.
Napansin mo ba na ang isang simpleng hiwa, gasgas o paso ay tumatagal ng linggo bago gumaling? Ang mataas na antas ng asukal sa dugo ay sumisira sa mga daluyan ng dugo at nerves na humahadlang sa maayos na sirkulasyon ng dugo. Kapag mahina ang daloy ng dugo, ang mga nutrients at oxygen na kailangan para sa paggaling ay hindi makarating ng maayos sa sugat. Ito rin ay nagpapataas ng panganib ng impeksyon. Ang mabagal na paggaling, lalo na sa mga paa, ay isang seryosong senyales na diabetic ka.
Pangwalo sa ating listahan, pamamanhid, pagkirot o pagtigas ng mga kamay at paa. Ito ay kilala bilang diabetic neuropathy. Ang patuloy na mataas na blood sugar ay nakakasira sa mga maliliit na ugat na nagbibigay buhay sa ating mga nerves. Kadalasan, nagsisimula ito sa mga paa. Ang mga unang nararamdaman ay parang mga karayom at aspili, o yung sa English ay tingling, pamamanhid o kirot na parang sinaksak. Maaaring mahirapan sa paglalakad o mawalan ng pakiramdam sa paa. Ito ay isang indikasyon na ang pinsala sa nerves ay nagsisimula na at nangangailangan ng agarang atensyong medikal.
Pangsyam sa ating listahan, madalas at paulit-ulit na impeksyon. Ang diabetes ay sakit na pinapahina ang natural na depensa ng ating katawan laban sa iba't ibang impeksyon. Bukod dito, ang mataas na asukal sa mga tissue ay ginagawang perpektong lugar para dumami ang mga bakterya at fungi. Kaya, ang isang taong may diabetes ay mas madaling kapitan ng mga impeksyon sa balat tulad ng boils at carbuncles, mga impeksyon sa ihi o urinary tract infection o UTI, mga impeksyon fungal lalo na sa ari o yeast infection, mga impeksyon sa gilagid. Kaya kung parang laging may impeksyon ng katawan mo, baka diabetes ang maaaring sanhi, kaya magpa-check up po kayo.
At ang pangsampo sa ating listahan, madilim at makapal na balat sa leeg, kilikili at singit. Ito ay isang visual clue na madalas napapansin pero hindi nauugnay kaagad sa diabetes. Ang kondisyon nito ay tinatawag na acanthosis nigricans. Ang balat sa mga bahaging nabanggit ay nagiging madilim, makapal at may texture na parang tersupelyo o velvety. Ito ay reaksyon ng balat sa mataas na level ng insulin sa dugo, karamihan sa type 2 diabetes. Ito ay isang malakas na palatandaan ng insulin resistance at dapat maging dahilan para magpakonsulta at magpa-blood test agad.
Mga kaalaman na hinog, tandaan natin, ang kaalaman ay kapangyarihan lalo na pagdating sa kalusugan. Ang mga sintomas na ito ay mga alarma mula sa iyong katawan.
Kung nakakaranas ka o ang iyong kapamilya ng dalawa o higit pa sa mga senyales na ito, huwag itong baliwalain. Ang pinakamagandang hakbang ay ang kumonsulta sa isang doktor at magpasimple ngunit accurate na blood test tulad ng fasting blood sugar o HbA1c. Ang maagang pagsusuri at tamang pamamahala ay makakaiwas sa mga nakakatakot na komplikasyon gaya ng atake sa puso, stroke, pagkabulag o pagpuputol ng paa. Huwag matakot magpatingin, matakot sa mga komplikasyon kung hindi ka magpapatingin. I-share ang video na ito sa mga mahal mo sa buhay, baka ikaw ang maging dahilan upang mailigtas ang kanilang buhay. Maraming salamat po sa panonood, mag-ingat palagi, at God bless po sa ating lahat.